Ang Bibliya ay ang isang banal na aklat ng mga Katoliko at Kristiyano na sinulat ng mga propeta at mga apostol ni Kristo. Tinipon at isinalin sa iba't ibang wika ng mga tagasunod ni Jesus at ipinalaganap sa lahat ng dako sa buong daigdig hanggang sa kasalukuyang panahon. Isa ang Bibliya sa mga natatanging aklat na naglalaman ng mga bagay at kasaysayan na naganap noon pang sinaunang panahon. Mula sa kung paano likhain ng Diyos ang daigdig hanggang sa kung ano ang mga magaganap sa hinaharap. Bagamat ang aklat na ito ay naglalaman ng mga aral at patotoo sa buhay ni Kristo, atin namang talakayin ang mga prutas na nabanggit sa Bibliya at ang dahilan kung bakit ito nakapaloob sa aklat na ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para manatili kang updated sa aking mga videos. Una nating pag-usapan ang igos na unang nabanggit sa aklat ng Genesis, kung saan ang dahon nito ang siyang ginamit nina Eva at Adan na pantakip sa kanilang katawan matapos nilang suwayin ang pinagbabawal na utos sa kanila ng Diyos. Ang igos ay maraming beses na binanggit sa Bibliya at ito ay sumisimbolo ng kapayapaan at kasaganaan. Samantala, may isang puno ng igos ang isinumpa ni Jesus na kailanman ay di na muling mamumunga. Ito ay matapos niyang makitang wala itong bunga, gayong siya ay nagugutom noon. Subalit hindi lahat ng puno ng igos. Ang igos ay matamis na prutas na gaya ng jam o honey at medyo malutong ang mga maliliit na buto nito. Ang igos ay may iba't ibang hugis at laki na mayaman sa nutrisyon at pinaniniwalaang isa sa pinakamatandang prutas sa buong mundo. Nabanggit din sa Bibliya ang sikomoro na ayon dito ay umakyat si Zakeo na maniningil ng buwis upang makita si Jesus. Ang sikomoro ay isang halamang nabibilang sa uri ng igos. Ito naman ang pomegranate o tinatawag nating granada sa Tagalog. Ang prutas ay may pagkakahalintulad sa bayabas na bukod sa may maraming buto, ay mayroon ding tinatawag na korona. At ayon sa aklat ng Exodus ay iniutos ng Diyos na ang mga laylayan ng mga kasuotan ng pari ay nararapat na napapalamutian ng pomegranateng disenyo.
Ito rin ay isa sa mga biyayang binanggit ng Diyos na sagana sa lupang pangako. Ang lupain ng Canaan na pinangako ng Diyos kay Abraham. Ang pomegranate rin ang siyang ginamit ni Solomon upang ilarawan ang kagandahan ng isang babae. Ang pomegranate ay labinlimang beses na nabanggit sa Bibliya. Ang prutas na tinuturing na biyaya sa sinaunang panahon. Isang masarap at matamis na prutas na ginagawa ring inumin ng mga tao. Ang ubas naman ang isa sa pinakasikat na prutas noon at pinakamaraming beses na binanggit sa Bibliya dahil ito ang ginagamit sa paggawa ng alak o inumin noon hanggang ngayon. Ang ubas ay isang sagradong prutas dahil ang alak na gawa rito ang siyang inihalintulad ni Jesus sa kaniyang sariling dugo. At pinagsaluhan naman ng kaniyang mga apostol sa kanyang huling hapunan. Nakapaloob din sa Bibliya na kanyang sinabi na siya ang puno ng ubas at ang kaniyang mga sanga ay ang kaniyang mga tagasunod o alagad. Ngunit bakit nga ba espesyal ang ubas sa lahat ng prutas sa Bibliya? Ito ang kasagutan, ang mga pangyayaring tinatalakay sa Bibliya ay naganap sa gitnang silangan bahagi ng daigdig. Ang lugar ay may temperatura na angkop sa pagpapatubo ng halamang ubas. Ito naman ang halamang date palm o palmera kung tawagin. Ang dahon nito ang ginamit ng mga tagasunod ni Kristo Jesus upang ilatag sa daraanan niya patungong Jerusalem. Ito ay isang sinaunang tradisyon ng pagpupugay at pagpaparangal na nangangahulugan ng kapayapaan at tagumpay noon panahon. Malinaw sa kanila na dumating na ang kanilang pinkahihintay na tagapagligtas. Ito rin ang naging kaganapan bago siya hatulang ipako sa krus at ginuginita naman ng mga Katoliko at Kristiyano na araw ng palaspas tuwing sasapit ang araw ng Kwaresma. Ganito naman ang bunga ng palmera mula sa puno nito. Ang puno ay nabubuhay at tumatagal ng mahabang panahon. Karaniwang nabubuhay sa maiinit na lugar o disyerto. At dahil likas sa kanila ang mainit na panahon, ang dates ay karaniwan iniimbak sa pamamagitan ng pagpapatuyo upang mapreserba at tumagal ito bago kainin.
Maraming beses ding nabanggit sa Bibliya ang olibo. Ayon sa panahon ni Noah, ang sanga nito ang siyang tangay ng kalapati na kanyang pinakawalan sa himpapawid upang malaman kung humupa na ang malaking baha. Ito din ang siyang pangunahing sangkap sa paggawa nila ng langis na siyang ginagamit noon sa kanilang ilawan. Ginagamit din ito sa pagluluto sa iba't ibang okasyon gaya ng pag-aalay sa Diyos at ginagamit din sa kanilang panggagamot. Maaaring pakwan o melon naman ang binabanggit sa aklat ng mga bilang sa Bibliya. Nasusulat dito na nagreklamo ang Israelita sa Diyos sanhi ng matinding hirap na dinaranas nila sa paglalakbay palayo sa Ehipto. Ayon sa kanila ay mas mabuti pa sa Ehipto dahil nahihingi lamang doon ng isda at nakakakain sila ng pipino, pakwan, sibuyas, bawang at gulay. Ang mga hinaing na ito ay dahil sa paulit-ulit nilang pagkain ng manna na handog sa kanila ng Diyos. Malinaw na ang melon o pakwan ay iilan sa mga pagkain sagana noong panahon iyon sa Ehipto. Binanggit din sa Bibliya ang pistachio at almond, mga prutas na parehong nabibilang sa tinatawag na drupes. Ibig sabihin, ang mga buto nito ang ginagawang pagkain. Ito ay binanggit sa aklat ng Genesis kung saan si Jacob ay nagwika sa kanyang mga anak na sila ay bumalik sa Ehipto at magbigay ng handog sa gobernador gaya ng pistachio at almond at iba pang handog. Nangangahulugan nito na ang pistachio at almond ay ilan sa mga maiinam na produkto ng kanilang lupain noong sinaunang panahon. Ang mansanas naman ay minsan ding nabanggit sa Bibliya at ito ay nakapaloob sa aklat ng Awit ni Solomon. Samantala, walang malinaw na makapagpapatotoo kung mansanas nga ba ang siyang tumutubo sa gitna ng hardin ng Eden na ipinagbabawal ng Diyos kay Eva at Adan na kainin. Ito ay matapos ipagbawal ng Diyos ang sinuman na pumasok sa paraiso matapos nila itong suwayin. At dahil doon, walang makapagsasabi kung ano ba talaga ang itsura ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama na binanggit sa Bibliya. Iniisip ng ilan na ang pinagbabawal na bungang ito ay ang mansanas dahil may pagkakahalintulad ito sa salitang masama ayon sa salitang Latin na ginamit sa pagsasalin ng Bibliya.
At dito nagtatapos ang bidyong ito. Kung nagustuhan mo, huwag kalimutang i-like at mag-iwan ng comment tungkol dito. Huwag ding kalimutang isubscribe ang aking channel para sa iba pang mga video. Maraming salamat po sa panunood.